Mga kabills, yan. Maulan na umaga mga kabills, my gosh. Yung bumabagyo mga kabills, bumabagyo sa labas. <laughs> Yung maulan po sa labas, tapos ikaw tapos na maglaba. Sa lakas ng ulan, naglaba ka dahil wala ka nang masuot mga kabills. Yan. Diba mga kabills? Kailangan natin mga kabills maglaba kahit na naulan, kahit na bumabagyo. Yan ang nilabahan ko mga kabills. So, di ba? May kumot pa, may bedsheet. All of the above mga kabills. Kaya yan mga kabills, kahit maulan ang panahon, laba pa rin ang kabills nyo dahil walang masuot na uniform. Yan, malakas ang ulan sa labas mga kabills. Ingat po kayo. At ito po ay may bagyo si Karina. Karina kayo mga kabills. <laughs> Bagyo-bagyo mga kabills. Ito po yun. Mahaba-habang bagyo po ito. Kasama po yung pusa dito. Oh. Ayan oh. Yan. Kasama po yan mga kabills. Lakas na ng ulan oh. My gosh mga kabills, paano kaya matuyo yung aking sinampay? Yan mga kabills. Thank you for watching mga kabills.